Si Congressman Leviste sinabing team daw ni Department of Public Works and Highways Secretary Dizon ang mga kontraktor at iba pang may kaugnayan sa mga contractors na sangkot sa flood control anomaly. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Annalise Soberano.
Ibinunyag ni House Appropriations Panel Vice Chairman at Batangas Representative Leandro Leviste na ilang miyembro ng team ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ay mga kontraktor umano o may kaugnayan sa mga kontraktor na sangkot sa flood control anomaly. Sinabi ni Representative Leviste na nakuha niya ang impormasyon mula sa ilang kasamahan sa Kamara. Hindi raw si Secretary Dizon mismo ang kontraktor, kundi mga tauhan niya. Hinimok niya si Dizon na isapubliko ang koneksyon ng kanyang team sa mga kontratista, lalo na't may isinagawang investigasyon sa mga irregular na proyekto ng gobyerno. Dagdag pa ng mambabatas, maaring makita sa simpleng online search ang mga paratang ng katiwalian laban sa ilang bagong appointee ng Department of Public Works and Highways. Anya, may potensyal din si Dizon na magdala ng reforma sa ahensya kung magiging bukas siya sa isyong ito. Sa gitna ng press con, nakatanggap din si Leviste ng tawag mula sa isang mataas na opisyal ng Department of Public Works and Highways. Giit naman ng kongresista, ang nais lamang niya ay transparency at patas na alokasyon ng pondo. Kung may koneksyon man sa mga kontratista, sana ilahad ito sa publiko. Pakinggan natin ang pahayag ni Batangas Representative Leandro Leviste.
Secretary Dizon or members of his team have connections with D P W H contractors. I was told by one source, some in his team are contractors. And yes, this is just what I was told. And I was told by another person that others on his team, even those who are not contractors, have been talking to contractors at may hinihingi. And maybe after I make this statement, some people can actually come out and say, yes, may hiningi ang mga opisyales ng D P W H sa amin. I, I say this, of course, uh, sensitively uh, acknowledging that we have to work with the D P W H on the budget and on the projects in our district being implemented well. And uh, I hope that this does not be uh, get taken personally. And I am not saying this in a political context. I'm saying this from a um, intent for there to be reform based on the proposals that I have made for D P W H.
Sa kabilang dako, isa sa mga tumutol sa pagpasa sa twenty twenty-six national budget ay si Leviste. Nananawagan itong ibaba ang presyo ng mga proyekto ng Department of Public Works and Highways upang matigil ang kickbacks. Bilang batayan, binanggit ni Leviste ang pahayag ni dating uh, D P W H Undersecretary Roberto Bernardo na halos one hundred percent ng bidding ng ahensya ay lutong Macau. Sinabi ni Leviste, dapat bawasan ng twenty-five percent ang presyo sa proyekto ng Department of Public Works and Highways para matanggal ang tinatayang one hundred Billion kickbacks. Pero ayon sa mambabatas, kahit walang kickback ang isang kongresista, may iba pa ring nakikinabang. Hiniling niya ibaba ng thirty percent ang presyo ng mga proyekto sa kanyang distrito at i-realign ang five hundred eight million na matitipid para sa mahigit two hundred na mga silid-aralan. Dagdag pa ni Leviste, hindi rin patas ang alokasyon ng pondo bagamat fifty percent ng populasyon ng G D P ay mula sa Region four A. ten percent lamang ng Department of Public Works and Highways budget ang napupunta rito. Ang twenty twenty-six General Appropriations Bill ay isis-, isinumite na sa Senado para sa deliberasyon. Target itong mapirmahan bilang bagong batas matapos ang taon. Muli, pakinggan natin si Representative Leandro Leviste.
May mga insertions din sa twenty twenty-six budget, which if we tie it together with the testimonies in the Senate Blue Ribbon Committee hearings na sabi daw nagkakaroon ng mga kickbacks paglabas pa lang ng N E P. It could well have been that there have already been projects that have been paid for in the twenty twenty-six.
Pahayag ni Representative Leandro Leviste. Mula sa Kamara, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.